Nakakaloka na. <laughs> Naluloka na ako kakaisip. Hi everyone! So yan, today is October 29, 2024. And mahigit 1 week na nga ako dito kila mother. At yun nga, ang aming buntis na baboy ay hindi pa rin nanganganak hanggang ngayon. O, di ba 119 days na siya? Pero still is wala pa rin update sa kanya. Nakakaloka na. <laughs> Naluloka na ako kakaisip. Maglalagay tayo ng tubig dito sa drum. Ups! Maglalagay lang ako ng tubig. Kasi wala na yung tubig. Ayan. So, ayan. Tingnan niyo naman yung aming buntis na baboy. So, hindi ko napaliguan kanina kasi nag-iisip nga ako kung ano na ang mangyayari sa kanya. Gawa nga ng 119 days na. So, ayan. Kanina nga is nanood na ako sa YouTube ng mga vlogger na yung mga nag-aalaga ng baboy, kung ano na ang mangyayari kapag ganito na nga na 119 days na yung baboy. So, ayan, yung baboy namin is nasa overdue na siya. So, yun na yung nakaka-worry kasi ano na siya sa overdue. So, yun. Tinawagan ko na rin yung technician na nag-a-assist dito sa amin. So, yun. Sabi niya, update ko daw siya bukas kapag hindi pa rin nanganak yung mommy pig namin na buntis. So, ayan. So, kanina, tiningnan ko yung dede niya. Wala pa rin gatas. So, wala pa talaga siyang senyales na as in manganganak na siya. Kaya naman nakaka-worry na. Nawo-worry na talaga ako kasi 119 days na nga siya. Kaya nakakaloka. <laughs> Nakakapagod mag-isip. Ay, na, napapagod na mag-isip. So, hindi, kasi nakaka-worry talaga. Kasi hindi kami sanay na umaabot ng ganon. Katagal yung baboy na buntis sa amin ng mga anak. So, yun. So, aantayin namin siya ngayon. Kapag hindi pa rin siya nanganak ngayon. So, yun. Talagang bukas kailangan niya ng turukan. So, hindi na rin naman daw kasi pwede ngayon kasi parang ano na siya. Bad na para sa kanyang mga baby. Baka daw maapektuhan, sabi nung technician namin. Dapat kung tuturukan siya nung ano pa. Nung at least mga 116 to 118. So, ganun. Pero dahil 119 days na siya, so yun. Parang mahirap na, sabi ng technician. Kaya naman, aantayin namin siya ngayon. Kung manganganak siya ngayon, ayan. Kahit wala pa nga rin siyang senyales na siya ay manganganak. Pero sana manganak na siya kasi nagwo-worry na talaga ako.
Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nga nakakauwi ang aking mama. So, ayan. Hindi pa rin siya nakakauwi hanggang ngayon. So, doon na daw siya maninirahan sa kanila. 1 year na daw siya doon mag-stay. So, hindi na ako uuwi ng farm. Hanggang dito na lang ako. Ay, naku, nakakaloka naman. Kaya hindi ko na alam kung ano na rin ang sitwasyon namin doon sa farm. So, yun. Wala tayong magagawa kasi wala ang mama. Walang ibang mag-aalaga dito sa kanyang mga alaga. Kaya naman, no choice ang inyong inday. Kaya naman, so yan. Nag-worry kami kasi ngayon ay may bagyo na naman daw na parating at kabilang na naman nga ang CamSur sa may part na naman sa CamSur na nasa signal number 1. So, diba? Nakaka-worry na naman. So, hindi pa nga nakakaahon yung iba. Meron na namang ayun, meron na namang bagyong paparating. So, ayan, tumayo siya. Feeling ko hindi siya mapakali. Baka sakali, senyales na yan. Ay, naku. <gasps> Nakaka-worry na mag-isip. So, bala na nga. <laughs> So, ayan, basta mag-aantay pa rin kami. So, ilang araw na tayong puyat. <laughs> Dahil, nagsimula tayo ng 110 days niya. O, 119 na ngayon. So, 9 days na tayong puyat. <laughs> 9 days na nga akong puyat. Kaya matagal-tagal na nga ako dito sa farm. Ay, sa farm. Dito kila mama. Kaya naman pinakikiusapan ko na siya. Sabi ko nga sa kanya, kapag hindi pa siya nanganak, abay, hindi ko na siya bibigyan ng pagkain. O, diba? Dahil masyado na ngang matagal para sa kanyang pagbubuntis. So, ayun, nakakatapos pa lang ako sa kanila magpakain. So, ngayon, binigyan ko lang siya ng kaunti. So, yun pala na mga napanood ko doon sa ano. So, yun, nag-iingay naman yung isa. So, dito tayo. So, yun, napanood ko doon sa isang ano. Dapat pala binabawasan yung pakain kapag nasa, kumbaga nandun na siya sa date ng mga anak. So, dapat pala binabawasan na yung kanilang pagkain. Kaya ngayon, ang ginawa ko, ayan, 119, saka pala ako nagbawas kasi yun ang bili ni mama. So, sobra, parang feeling ko sobra yung ano, sobra na yung pagkain niya. Pero bukas natin malalaman o ngayon kung talaga namang manganganak pa siya. Pero pag nag-overdue, so yun, may possibility na baka patay na nga yung mga baby niya sa kanyang tiyan. Pero sana ay wag naman. Kasi sayang naman, di ba? So, yun na lang ang aking ipag-pray. Di ba? So, ayan, nakatayo siya ngayon. Ayan.
So, siguro humihilab na yung kanyang tiyan. Pero kanina kasi yung dede niya talaga ay wala talagang gatas. Kaya nakakapag-worry na talaga siya. So, wala tayong magagawa. Ano ba ang aking gagawin? <laughs> So, mag-aantay hanggang bukas. So, kapag wala pa ngayon, bukas ay tuturukan na siya. Kaya sana naman ay manganak na siya ngayon. O, diba? So, ganun ang kailangan nating gawin. Ngayon ay medyo mahangin. So, ayan. Ulan pa na naman daw pati yung ano. Ulan na naman daw yung dala ng bagyo. So, nakakatakot kasi meron pang mga lugar na hindi pa nga nakakaahon sa baha. Tapos, uulan na naman ulit. So, tubig na naman yung kalaban. Kaya sana naman ay wag na. So, ayan muna guys ang aking update ngayong araw dahil nagwo-worry na talaga ako. Worry days na talaga ang 119. Kasi kabilang na siya sa overdue base doon sa aking mga napanood sa YouTube. So, ayan. Ang daming problema ng baboy namin. <laughs> Yung isa, hindi na naglandi. Yung nanganak, maagang nanganak, 110 days. Pero although kabilang na siya doon sa bilang ng panganganak, napaaga. Okay yung mommy pig namin kasi talaga nanganak siya. Ang prob naman nun is hindi na siya ganun ka <clears throat> dahil siguro may edad na, hindi na siya ganun kabilis. Yung pag-ere niya ay hindi na, tawag na ito. Kumbaga hindi na siya, ang dami niya na posisyon. Kumbaga nahihirapan na siyang ilabas yung baby. <laughs> So ito namang isa, inabot na ng 119 days, wala pa rin. Yung isa naman ay, yun. Inantay ng akala ni mama ay buntis, so hindi rin nanganak. So, yun. Ang dami ko nang nalalaman, o, diba? Ang dami ko nang nalalaman sa pag-aalaga ng baboy. So, ganun talaga. Ay, naku, nakakaloka naman tong araw na to. Wala tayong magagawa. So, mag-antay ng 120 days. <clears throat> So, yun na lang yung pinaka-aantayin namin. Pero, sana ngayon ay manganak na nga siya para makasolve naman na tayo ng isang problema. Bago man lang, kung uulan talaga, bago man lang dumating yung ulan. Na sana ay wag naman. So, yan lang muna ang aking update <laughs> sa aming hindi pa nanganganak na buntis na baboy. So, yun lang muna. Thank you for watching. Bye!